Nag-subscribe ka na din.
Sabi mo hi guys. Dali. <laughs>
Incha baka ano sabihin.
Oo, oh, Chabacano, dali. Ano yung Chabacano ng ano, hi guys. Dali.
Nahiya talaga siya.
Hello, ano yung hello? Ano yung hello? <laughs>
Ang anghang?
Angang. <clears throat>
Nasaan yung tubig natin?
Kita kami ilalim. Ayan o.
Oh, tas sinamantala ko na eh. Binaklas ko yung karburador nito eh.
Madadala yung mag-iwan ng gamit.
Oh.
Pati mo yung cool kids. Dito kami ngayon sa Zamboanga. Bienvenidos.
Iba naman yun eh.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is
Kakababa lang namin dito sa ano, Zamboanga. Pero ngayon nandito kami sa may mall. Kasi gustong kumain ni Mama. Dito kami ngayon sa Big Beast. Big. Biyahe na tayo ngayon papuntang Pier. Punta naman tayo doon sa kila Kuya. May Basilan. Um, ang biyahe daw eh isa't kalahati yung oras. Kasi hindi na namin maabutan yung fast craft. Pagka yun, mabilis lang. Nasa forty-five minutes lang yung biyahe. Pasakay na kami dito sa barko. Nakabot pa kami sa last trip. Kung hindi kami nakabot dito, sabi ni Ate Iris, dito na kayo matutulog. Sa Zamboanga.
Ang ganda ng spot namin dito mga ka-iskapo. Parang ano, cabin, no? Oh. Aircon pa. Ayos. Mamaya kakausapin natin yung pamangkin ko. Magaling daw magtagalog yun. <laughs> Kuya, at ang aking pamangkin na hindi marunong magtagalog. Dito na kami sa ano, Basilan. Hihintay na lang na tumigil yung ano, barko.
Ulan.
Yung barko. Ano?
Tumigil.
Ano ba sana, bro? Oo nga, ano. Pwede ba dito dumaan?
Ay, ano, may ba, may ano ba yan?
Ha?
Kasi hindi magating ng bato.
Pa. Biyahe na kami. Punta dun sa bahay nila kuya. Go, nakaano kami, multicab. Sila kuya, nandun sa ano, motor. Motor sila. Ayun, naririnig mo ba yan? Tapos lalabas pa dyan sa mga damuhan, no? <laughs>
Lumagatong pa to.
Ay, hindi na ako na marira!
Ang ingay mo. Lalo mo maririnig ng mga ano dyan sa gilid.
Dalawang taon tayo na.
Imagine mo may ano tumatakbo. <laughs>
Ayoko, ayoko.
Ayun na, may ilaw.
Tapang-tapangan lang yan dito.
Ang laki mo ano, tita eh.
Yun, may ilaw din. Takot na takot ang bata. <laughs>
Ayoko na! Ayoko na! Ang usapan sa manggal ang mataas pa tayo. Akala ko doon yung natutulog.
Ano ba naman kasi yun? Parang gusto ko naman bumaba.
Ayoko na, ayoko na.
Hindi ako.
Yes, nakarating na kami dito sa bahay nila kuya. Ang ganda. So ngayon, pahinga na muna kami. Asikaso, ayos gamit. Tapos, bukas na lang uli. Bye-bye. Bukas na lang uli.
See you tomorrow.
Ganda eh, no?
Kuha tayong buko. Inumin natin.
Up, boom, one. Pinawag bolo ha. Oh, okay. Buko sa bukid. Mm, fresh na fresh. Oh.
Buko.
Buko sa bukid.
May lasa. Lasang alak ah.
Hmm.
<laughs> Apo. Tikman mo. May lasa. Parang flavored buko. No?
Um.
No?
Ano to, sa salad?
Oo. Oh, iinom daw si mama eh. Ka, inom ka, dali.
What? Up. Ha?
Magano tayo? Magma-marketing. <laughs> Marketing pala dito eh, mamamalengke. <laughs> Multicab Gaming. Breezy air. Oh, ayop.
Marketing kami today.
Tirahin kami rito. Kasi madilim talaga ito. Madilim talaga ito paggabi.
Nakapalengke na kami. Ito. Gulay. Tapos isda. Tawag daw dito marang. Tsurang langka. Pero malambot. Malambot no? Malambot lang yung ano niya.
Yung tinik.
Oo. Ayan oh. Ganda ng basket oh.
Nilalag... Matamis.
Mangosteen.
Kumakain yung buto ah. Masama.
Ihawin natin ngayon yung uh, binili namin isda kanina. Ito, ang dami nilang ano dito, puno ng rubber.
Ganyan sa tulo sa yung maipon, kinabukasan, balde naman, lagi lang ng lagi ng ganyan.
Hmm.
Hmm.
Hindi daw naghiwa ngayon eh.
Kasi ulan.
Kapag ka naghiwa, try natin videoan. Yan, hinihiwa daw yan hanggang sa bumaba na ng bumaba. Dami, ayun oh. Yan, puro ano, puro rubber. Ganda, umulan. <laughs> Kami ngayon sa ilog. Dito daw malapit sa bahay nila kuya.
Ihaw.
Ay, meron ganito.
Mababaho. Oh, dito kami!
Ito yung kinukuha nila. Ayan, magtutulo yan ngayon. Nagta yan.
Hmm.
Pag natin.
Dulas yung ano. Daan dito, pababa na. Nahilig na namin ilog. Malapit na.
Ah, ako sa Baba nga ako sa salo.
<laughs>
Tama mo na yan dyan. Tagilid! Tagilid, oh, yan.
Para sa ilog to mga kaiska po.
Hawak, hawak.
<laughs>
Oh, sige. Sige, bro.
Pauwi na kami. Lamig din sa tubig. Si Ate Irish basang-basa eh. Oh.
As in, nilalamig na.
Hindi lumusong. Malamig yung tubig eh.
Ako magmaneho. Yan o, madulas.
Punta kami ngayon sa bayan. Try daw yung night market dito sa Basilan. Sama namin yung mga pamangkin namin. Saka mga pinsan. Ayun, oh, nagtago. <laughs> Oo, dito na kami ngayon sa may ano, night market. Mga kainan.
Ah. Spicy to half half.
Yan, maganda.
Unang tinikman, kwek-kwek.
Ito daw Japanese ano cake. Ayun, ano yan?
Pastel daw.
Sarap.
Oo, ha? Magugustuhan mo to, ha?
Maanghang yan eh.
Hindi. May toge.
Hmm?
Pwede mo isa. May toge.
Anghang. <clears throat>
Nasaan tubig natin?
Eh, nandun sa ano? Maanghang. Anghang. Papakitaan ko kayo kung paano mag three points. Diba? Sa vlog. Ito yung totoo. Diba? Wala uli. Good morning. Kakatapos ko lang mag-gym. <laughs> Naglaro yung basketball.
Mag-gym. Tinalo ka na ng bata mag-basketball.
Si mama. Tamang tambay lang.
Tamang tambay-tambay. Walang signal. Kain-kain lang ng ganito. Pero masarap. Malamig dito.
Sarap tumambay dito sa bahay nila kuya oh. Maraming puno. Dito sarap mag-camp oh. Pwede dito mag-tent. Hmm. Maluwag. Punta kami ngayon ng Bulingan Falls. Si mama may iwan dito eh. Ayun si mama, mabilis mapagod na eh. Dito na lang siya magmumuni-muni habang kaharap ang mga puno.
Welcome to...
Dito na kami sa ano, Bulingan Falls. Ano? Ganda oh.
Ayaw nyo maligo.
Malamig.
Ganda rito. Medyo malabo lang yung tubig kasi umulan. Kaya ganito yung kulay. Pero pagka ano, hindi umulan, maganda yung tubig. Pero tayo parang naliligo. Kaya medyo malakas yung ano, agos ngayon dito. Meron, dami nila doon, no. Tumatalon sila eh. Yung iba tumatalon doon sa taas. Dito kami ngayon sa dagat. Hindi ko natanong kung ano eh.
Tanong mo kung anong ano. Nandito kami sa dagat.
Ang ganda ng dagat. Tayo na. Ito. Sobrang ganda dito sa dagat mga kaiskapo. Kitang-kita mo ilalim.
Tanong mo kung anong dagat to, ha?
Ya! Anong dagat to, ya? Dito kami ngayon sa Luksumbang Beach sa may Basilan. Ganda ng tubig. Kitang-kita mo ilalim. Ayan o. Ang entrance dito, five pesos. Tapos kung mag gusto niya mag-arkila ng salbabida, fifty pesos yung salbabida. Ayan, tatalon yung mga pamangkin ko. Videohan natin.
Darren.
Alog talaga ba? Woo! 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 <laughs> Tig, tuwan-tuwa sila eh. Kaya dito mga iskapo.
Hello po. Pabalik tayo doon.
Ayun na madam.